San Miguel Beermen, paghahandaan ang Game 2, at babawi sa Tropang 5G. Ipinahayag ni San Miguel Beermen head coach Leo Austria ang kanyang pagkabigo sa kontrobersyal na late game basket interference call, na nagpawalang bisa sa dunk ni Mo Tautuaa, at nagdulot sa kanila ng potensyal na muling panalo laban sa TNT Tropang 5G sa Game 1 ng PBA Philippine Cup Finals. Naglabas naman ng sama ng loob si San Miguel Corporation Sports Director, na si Al Francis Chua ukol sa naging kontrobersyal na tawag ng referee sa Game 1 ng PBA Philippine Cup Finals, sa pagitan ng TNT Tropang 5G at San Miguel Beermen, na binatikos din ni Chua ang naging desisyon ng PBA Technical Committee na baliwalain ang dunk ni Mo Tautuaa sa huling 56 seconds ng laro. Ang tira sana ang magbibigay ng abante para sa SMB, ngunit ito'y binawi at tinawagan ng offensive interference matapos ang huling pagsusuri, na ginawa sa natitirang 6.2 second, kahit walang protesta mula sa bench ng TNT noong panahon nangyari iyon. Kinwestiyon pa ni Chua ang post-game press conference ng PBA Technical Committee, na pinangunahan ni Deputy Commissioner Eric Castro, na aniya'y pinangunahan ang plano ng SMB na magprotesta. Ipinunto rin nito ang magkakasalungat na pahayag mula sa mga opisyal ng liga. Dahil na rin sa mga magkakasalungat na pahayag ng kanilang PBA Technical Committee, ay lalo lang uminit ang sitwasyon, at posibleng hindi na ituloy na ng SMB ang paghahain ng kanilang formal na reklamo. Ngayon Game 2, gustong bumawi ng San Miguel sa kanilang pagkatalo sa Game 1. Yan ang sinabi ng SMB Team Governor na si Sir Robert Non. Sayang lang daw kasi, magiging exercise in futility lang daw kasi na preempt na nina Eric Castro, PBA Deputy Commissioner at si Technical Head Bong Pascual, nang magpa-presscon ang mga ito, to justify their action. Sabi nga ni SMC Sports Director Al Francis Chua, minadali ang pa-presscon, di man lang daw sila sinabihan. Kasi in-anticipate daw ng mga ito na magpuprotesta ang SMB camp. Pirmado na raw ni Sir Robert Non ang dokumento ng kanilang protesta, but the last minute ay nag-decide silang wag na lang ituloy. Kasi nga raw, magiging exercise in futility na lang iyon. Isa pa, they still have to pay 100,000 pesos for filing fees. Pero kahit daw di na sila nag-file ng protesta, they still firmly believed that there was no offensive interference sa dunk ni Mo. Ang totoo raw, game official interference ang nangyari. Sina Castro at Pascual daw ang nag-decide ng resulta ng laro, hindi ang mga player.
Buong koponan, nasaktan at di nagustuhan ang nangyari sa Game 1. Naagaw sa SMB ang panalong dapat na may posibilidad na sa kanila, na dahil sa desisyon ng Technical Committee na i-nullify ang dunk ni Mo Tautuaa. Kung babasahin ang rules about offensive interference, sang-ayon kina Eric Castro at Bong Pascual, bawal hatakin ang rim while the ball is not yet in, unlike sa dunk na nag-went through na ang bola and the player remains hanging on the rim, to prevent a bad landing. Sa kaso raw ng dunk ni Mo, nagbounce ang bola pataas then bumalik ito diretso sa rim, kaso nga nahatak ni Mo ang rim. Violation daw. Katwiran ng SMB camp, pati ang mga fans, hindi nagkaroon ng interference sa galaw ng bola. Anyway, hindi na rin nagprotesta ang SMB camp, dahil magiging exercise in futility lang daw dahil nagpa-presscon na nga raw ang Deputy Commissioner, to justify their action. Masama ang loob ng buong koponan. Gagantay raw sila sa Game 2 sa Miyerkules.
Kamusta mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.